Mga bilang chapter 35, sinabi ni Yahweh kay Moses nang sila ay nasa kapatagan ng Moab sa may Jordan sa Jericho. Sabihin mo sa mga Israelita na bigyan nila ng sariling mga lunsod at mga pastulan ang mga Levita. Ang mga lunsod na iyon ay magiging pag-aari ng mga Levita at doon sila maninirahan. Ang mga pastulang iyon ay para sa kanilang mga bakahan at kawan. Ang sukat ng pastulang ibibigay ninyo sa kanila ay 450 metro mula sa pader ng lungsod, 450 metro sa silangan, 450 sa timog, 450 sa kanluran, at 450 sa hilaga. Bigyan rin ninyo sila ng anim na lungsod kanlungan na takbuhan ng mga nakapatay ng hindi sinasadya. Bukod dito, bibigyan pa ninyo sila ng apat na dalawang lungsod kasama ang mga pastula ng mga ito sa makatuwid ang ibibigay ninyo sa kanila ay apat na walong lunsod ang bilang ng lusod na ibibigay ng bawat lipi ay batay sa laki ng lipi. Sa malaking lipi, marami ang kukunin, sa maliit ay ilan lang. Sinabi ni Yahweh kay Moses, sabihin mo sa mga Israelita, pagtawid ninyo ng ilog Jordan patungong kanaan, pumili kayo ng mga lunsod kandungan na matatakbuhan ng sinumang makapatay ng disinasadya, doon siya magtatago habang nililitis pa ang kanyang kaso upang huwag mapatay ng malapit na kamag-anak na gustong maghiganti. Pumili kayo ng anim na lunsod kanlungan, tatlo sa silangan ng Jordan at tatlo sa kanaan. Ang mga lunsod na ito ay maaaring pagtaguan ng sino mang makapatay ng di sinasadya maging siya Israelita man o dayuhan ang sinumang pumatay ng kapwa sa pamamagitan ng sandatang bakal, bato o kahoy ay nagkasala ng pagpaslang, siya ay dapat patayin. Tungkulin ng pinakamalapit na kamag-anak ng napatay na patayin ang pumaslang kapag nakita niya ito. Papatayin din ang sinuman na dahil sa galit ay nakapatay sa pamamagitan ng panunulak o pagpukol ng anuman o sa pamamagitan ng suntok sapagat siya ay nagkasala ng pagpaslang, siya ay dapat patayin tungkulin ng pinakamalapit na kamag-anak ng napatay na patayin ang pumaslang kapag nakita niya ito. Ngunit ang sino mang nakapatay ng hindi sinasadya maging sa pumamagitan ng tulak o pukol ng anumang bagay o kaya ay naghagis ng bato at may natamaang di niya nakikita at hindi naman niya kaaway. Ang taong iyon ay hindi dapat ipaubaya ng sambayanan sa mga kamag-anak ng namatay upang paghigantihan ng mga ito. Siya ay pangangalagaan ng sambayanan sa kamag-anak na gusto maghiganti. Ibabalik siya sa lungsod kanlungan at mananatili roon habang nabubuhay ang kasalukuyang pinakapunong pare. Kapag ang nakapatay ay lumabas ng lungsod kanlungan at napatay siya ng pinakamalapit na kamag-anak ng napatay niya, ito'y walang pananagutan sa batas. Ang nakapatay ay dapat manatili sa pinagtataguan niyang lungsod kanlungan habang nabubuhay ang nanunungkulang pinakapunong pare. Pagkamatay nito, Maaari nang umuwi ang nakapatay sa kanyang sariling bayan. Ang mga tuntuning ito ay para sa inyo at sa lahat ng inyong mga salinlahi saan man kayo manirahan. Sinumang pumatay ng kapwa ay papatayin din. Batay sa patutuo ng dalawa higit pang saksi, walang papatayin dahil sa patutuo ng isa isang saksi lang. Sinumang pumatay ng sinasadya ay hindi maaaring tubusin ng salapi, dapat siyang patayin. Sino nakapatay ng hindi sinasadya at nagtago sa isang dunsod kanlungan ay hindi maaring payagong umalis agad doon sa pumagitan ng pagbabayad. Kailangang manatili siya roon habang nabubuhay pa ang nanunungkulang pinakapunong pare. Kapag ginawa niya ninyo ito, dinudungisan ninyo ng dugo ang lupaing inyong tinitirhan. Ang dugo ng pagpaslang ay nagpaparumi sa lupa at walang ibang makakapaglinis nito kundi ang dugo ng pumaslang. Huwag ninyong dungisan ang lupaing inyong tinitirhan sapagkat akong siyawe ay naninirahang kasama ng sambayan ng Israel.